Ang dami kong plastic. Tingnan nyo kung paano ko gawin ito para hindi siya kumalat-kalat. So, di ba ganito siya? Nagkanda buhol-buhol na. Parang buhay mo na medyo buhol-buhol. So, ngayon, lilinisin ko yan or tutupiin ko yan. So, tingnan nyo kung paano ko to gawin. Guys, ito na yung plastic. Oh, titingnan nyo kung paano ko siya gawin. Ganito lang yon. Ganyan, oh. Itupi lang siya natin. Ganyan na pagtupi, oh. Tapos itabi. Tapos kuha tayo ulit ng isa. Hanggat matapos tupi lahat. And then, see what's the product in the end. <laughs> In the end of our future. So, ayan, itupi-tupi lang natin muna. Ganito siya. Ayan, oh, tingnan niyo. Tupi-tupi na siya. Then, ito na, tupi ko na to kanina. So, ayan. Tupi, tupi.
Kasi para hindi magkalat-kalat, saka hindi siya magbuhol-buhol.
Para walang kalat sa kusina. Walang kalat kung saan-saan sulok. Ligpit lang natin. Ganyan lang. Tapos ko na siyang i-fold. Ito na yung mga plastic kanina nagkanda kalat-kalat. Wala na dyan. So, malinis na. Ito na siya. So, ngayon, i-fold natin siya ulit. Ngayon, ito, kukuha tayo ng isa. Then, i-fold lang natin ganyan. Ganyan lang.
Ate.
Then, i-ganon natin. Ganyan siya. Ha?
Sabi ko, bakit niya naman si Maribel dito?
Ganyan lang. Oh.
Yung kubeta, ayos. Mamaya, pagpasok mo sa kubeta, sira na naman yung anuhan niya.
<laughs> O, siya, ganyan lang din po. Tayo ulit isa. Ganon natin. Ganon din siya. Oh.
Ito yung bottle natin. Yan, dapat meron tayong lagayan na bottle na ganito. Yun yung dito, bubutasan natin yan dito. Para ilusot tong dulo. Para ilusot tong dulo na to. So, tingnan nyo. Takip ng bottle. So, ngayon is bubutasan natin yan.